Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nag-react si Arkin Magalona, anak ng yumaong master rapper na si Francis Magalona, sa usapin kung sino ang tunay na King of Pinoy Rap matapos magsimula ang diskusyon ukol dito sa social media. Sa isang Facebook post, binigyang pansin ni Arkin ang mga sinasabi ng Dongalo Wreckords tungkol sa tatlong pamantayan para matawag na hari sa mundo ng Pinoy Rap. Ayon sa Dongalo, ang mga sumusunod na criteria ang dapat taglayin para kilalaning hari. Una, nagsimula ka ng mag-rap at mag-perform ng publiko simula nineteen eighty-six. Ikalawa, nakapaglabas ka ng retail rap album noong nineteen ninety. Ikatlo, ang iyong album ay nakakuha ng platinum certification. Dahil dito, itinuro ng Dongalo sina Francis M. at Andrew E. bilang posibleng mga hari base sa mga pamantayang ito. Gayunpaman, nagbigay si Arkin ng sariling pananaw sa issue, na tinawag niyang walang batayan ang pagkakaroon ng metrics o mga pamantayan sa pagiging hari ng Pinoy rap. Ayon sa kanya, kung buhay pa si Francis M., ito mismo ang magsasabi na hindi nakadepende sa mga numero o pamantayan ang pagiging hari. "Wala sa metrics ang pagiging king. Kung buhay pa tatay ko, siya pa mismo magsasabi niyan. Kusa ka magiging king pag tinuring ka na ng mga tao bilang hari," saad ni Arkin. Dagdag pa niya, hinimok niya ang mga kapwa rapper, mula sa mga veterano hanggang sa mga new school, na ipakita lamang ang kanilang mga nais ipahayag sa kanilang musika, dahil laging may mga tagahanga at tao na naghihintay sa kanilang mga likha. Nagsimula ang diskusyon matapos tawagin ng Philippine Star si Gloc nine bilang King of Pinoy Rap, na nagpasiklab ng mga reaksyon at iba't ibang opinyon mula sa mga taga-suporta ng Pinoy hip-hop.